Jonathan Kuminga, binaon ng defender niya, tilamsik pa na parang lamok. Hype nga si Draymond Green nang gawin niya ito sa Sixers. Pinagpulot naman ng basura ni Steph ang defender niya. Tapatan nga ng top team sa East laban dito sa bottom team sa West, Warriors versus Sixers. Mainit na bakbakan ito, mga idol, kaya't umpisa na agad natin. Sa first quarter, foul agad si Draymond sa first second pa lamang. At si Stephen Curry dito, quick 4 points at grabe pang reverse layup dito. Tumulong pang ibang mga teammates niya, mga idol, kaya't meron silang early 13-8 lead over the Sixers. May hot start nga ang Warriors dito sa quarter na ito. Pero hindi naman nagpahuli ang mga dayo, mga idol. Eventually nakadikit nga sila sa home team at lumamang pa nga sa step back ni Beverley at in total 12-0 run ang kanilang pinakawalan, mga idol. Kaya naman matapos ng first quarter, 28-23 silang may lamang. Second quarter natin, Joel Embiid balik sa locker room dahil sa knee injury at back and forth nga, mga idol, ang dalawang team sa first minutes natin ng posterizer pa itong si Jonathan Kuminga at si Draymond Green. Ginulat ang Warriors, binuhat sila sa opensa kaya't pagtapos ay hype nga siya, nag-flex pa. Kaso down pa nga rin sila sa laban ng mga idol dahil hirap nga silang depensahan itong mga Sixers players on the other end. Balik na rin si Joel Embiid para nga sa Sixers. And then nag-zone defense nga, mga idol, bigla ang Warriors, nahirapan ang Sixers. Nagresulta tuloy yan sa 10-2 run nila. Kaya naman nakadikit na sila, mga idol, at 46 points. At nakapagbaon pa nga sila ng 2-point lead, 52-50. Salamat nga yan sa bully ball ni JK sa last seconds. At sa ating third quarter naman, sagutan si Embiid at Curry. Tig-isang 3-pointer, tapos ang ganda ng footwork dito ni Podziemski, niluto si Beverley. Gumawa pa rin dito si Steph ng highlight. Iwan si Kelly Oubre Jr., pinagpulot ng basura. 4-point play yan. At pinaabot na nga rin ng Warriors sa 9 points ang kanilang kalamangan kaya timeout daw sabi ng Sixers. And after that timeout, ito ngang si Steph ginawa ng 12 ang advantage nila. At talagang sumubok ka ng sumubok ang Sixers na ibaba yan. Pero sa last minutes pa nila yung nagawa, mga idol, successfully nga nilang naibaba to 5 points na lamang nang dahil nga sa kanilang sumikip na depensa. Pero gumanti nga ng 4-0 run ng Warriors sa last seconds at balik sa 9 ang advantage nila. At para naman sa fourth quarter natin, pinagpahinga muna si Stephen Curry. Kaya naman ang Sixers tinake advantage yan, mga idol. Kanilang kinayod ang kinayod ang kalamangan ng team ng Warriors hanggang bumaba na lamang ito sa 3 points, 93-80, kaya't napa-timeout muna si Coach Steve Kerr. Pero ang pag-asa nga ng Sixers ay pinatay din agad ni Jonathan Kuminga. 5 straight points ang kanyang ginawa. Sinamahan pa ng step back 3-pointer ni Stephen Curry. Balik sa 12 ang kanilang advantage. Hirap na hirap si Joel Embiid, mga idol, sa depensa nga ni Draymond Green. 5 out of 18 so far sa laban. At hanggang sa tinuluyan na nga ni Stephen Curry at ng Warriors ang Sixers, mga idol, masyado nang lumayo. Kaya naman sumuko na rin ang Sixers, panalo ang Warriors this matchup.